Napakalakas ng ulan. Lalakad tayo pauwi. Ang lakas ng ulan. Hee! Ang saya. Ah, basa na. Basa na yung lagayan ko ng grocery. Kainis. Papel lang kasi. Ba yan? Meron akong eco bag. Ah, maglakad tayo sa ulan. Hee, lamig. Ay, magbabasa pa kayo ah. Uy, mahangin. Ah, basa na ako. Ah, sarap maglakad oh. Sarap maglakad sa gitna ng ulan. Ala! Ano ba yan? Basa na ako. Pag-ulan na. Lakas ng ulan, yan na naman. Hintay mo munang makarating ako sa bahay. Huwag mo muna lakasan. Ano ba yan? Wait lang. Ah.
Dito na tayo. Liliko na tayo, liliko. Ang dilim na. Madilim na. Madilim na. Lakad tayo sa gitna ng ulan. Ay! Hala, basa na, basa. Nilakasan na ang ulan. Lumakas lalo ang ulan. Di pa ako nakakarating sa bahay. Lalo pang nilakasan, nilakasan ang ulan. Ulan, ulan, ulan. Oh my God. Sige, ang bilis na magpatakbo. Ang bilis magpatakbo. Ayun, naliligo sila ng ulan. Ang sarap maligo sa ulan. Ah, na naman, na naman. Na naman. Ah. Ayan na, papasok na ako dito sa amin. Dito na ako sa bahay namin. Ang dilim. Hala. Hala. Ano ba yan? Ano ba yan, ulan? Hindi man lang ako pinauwi. Basang-basa tuloy. Ano ba yan? Ay! Ang saya. Ang saya. Dito na ako sa bahay namin, guys. Ah, lakas talaga ng ulan. Oh. Ay!
Oh. And.